Lamig, lamig, lamig. Medyo malamig pa siya paggabi. Sarap ng tulog ng ay, gomen ne. Istorbo daw ako. <laughs> Sarap ng tulog ng bebe ah. Ako nagpupuyat pa oh. Walang pasok bukas. <laughs> Time check. Hmm. Alauna na dito sa Japan, twelve o'clock na sa Pilipinas. Oh. <laughs> Pero ang baby ko natutulog ang baby ko. Tulog na tulog na ang baby. <laughs> Good night, everyone.